Han, ano to?
Oh.
Parcel na naman? Oh, lagi ka na lang parcel ng parcel. Oh, wala ka namang ginawa kundi mag-order na ganyan. Ayaw mo na magbayad. Ako na naman ang pinagbayad mo.
Bayaran mo na to.
Ay ano pa? Oh, bayad na.
Mura lang naman to ah.
Anong mura? Lagi na lang ganyan. Ako nagbabayad ng mga parcel mo. Order ka ng order. Tapos pagka ako may binili, nagagalit ka?
Ganun talaga. Kailangan natin to sa bahay. O, tingnan mo. Ayan o. Ayan o.
Kailangan natin sa bahay. Tapos ngayon, miyat miya, may dumadating kang parcel, oh. Ako rin na nagbabayad.
Huwag ka na. Huwag ka na magalit. Upo ka na dito sa tabi ko. Tatampo ka na naman eh.
Ba yan?
Nagbayad lang ng parcel. Huwag ka na magalit.
Lagi kasing ganyan na lang ng ganyan eh.
Gusto mong iba pang hilutin? Ha?
Ganyan ka kapag ka nagtatampo sa iyo yung tao. Gagayan-gayanin mo lang, okay na.
Hilutin na nga kita. Hindi para naman to sa atin. Tingnan mo, electric pot yan o. Ayan, multifunctional. Ayan o. Para kailangan natin yan sa bahay.
Electric pot.
Eh, kaya in-order ko para din yan sa'yo kasi ang hilig mo magluto-luto. Mga noodles, noodles. Ito yon pang sangyup-sangyup ba? Kaya in-order ko to.
Tigilan mo na nga ako niyan, kagaganyan mo.
Huwag ka na magalit kasi.
Sanggap, sanggap yun.
Huwag ka na magalit. Bango mo ah. Bagong ligo ka ngayon.
Ay nako, tigilan mo na ako.
Oh, bagong ligo ka.
Umisot ka nga doon at ako'y naiinitan.
Paamoy lang kilikili.
Naiirita ako sa'yo.
Ay, grabe na.
Bili ako nung sa akin. Tapos ngayon sa'yo, dumating na naman. Nakakailang parcel ka na ngayon maghapon. Nakakalima ka na.
Huwag ka na kasi magalit agad. Huwag ka na magalit.
Eh, paano nga hindi magagalit? Yung limang yun, lahat ako nagbayad. Ganyan eh, nakikiliti ako.
Kikilitiin pa nga kita eh. Huwag ka na magalit. Ganun talaga. Alam nga naman kapitbahay magbayad ng parcel ko.
Huwag na, huwag na.
Siyempre ikaw. Halika na dali. May bibigyan ko sa'yo, bilis. Gusto mo ba yan? Gusto mo? Pasok, pasok, pasok. Dali, pasok! Gustong gusto mo naman. Gustong gusto mo naman yung ginaganyan. Ano? Hindi ka nagalit?
Ah, hindi na.
Okay. Bukas magbabayad ka ulit ng parcel. May dadating ulit parcel ha.
May dadating pa?
Oo, meron pa akong order bukas.
Isa pa.
Anong isa pa?
Isa pa.
Oh, bukas ha, ikaw magbabayad ulit ha. Hoy, okay sa.
Oo, akong bahala.
Bukas ikaw magbabayad ng order ko ha.
Sige, umorder ka ng umorder.
Oh, sige, sige. Ganyan nga dapat.